Una-una na sa ating pag-usapan po, no, Sir Jason, ang inyo pong ah, siguro reaksyon or opinion mula po sa SINAG dito po sa nabanggit kamakailan ng ah, Department of Agriculture o D A na pinag-aaralan na nga rin daw po, no, kung possible itong pagpapatupad po ng maximum suggested retail price o M S R P po, no, sa mga um, produkto katulad po ng bawang po at ah, itlog, ah, Sir Jason.
Yung sa garlic po, ah, yun po ay welcome sa atin yung uh, pagpapataw ng M S R P. Kasi po ang ah, bawang, ah, unfortunately, ay ninety-five percent na po siya imported. Ano? Ah, nasa five percent na lang po yung talagang locally produced. Alam ko po sa Pangasinan may mga lugar pa dyan na nag, ah, nagtatanim ng bawang. Pero ang karamihan po talaga ay imported na po. At ah, kaya po na ipanukala itong M S R P kasi nga ka- kagaya po doon sa imported rice, itong imported garlic nakukuha lang po nila at seventy pesos per kilo landed cost na.
Mm.
Pero ang pagbenta sa, sa palengke, may umaabot pa raw po ng one eighty o two hundred, uh, karamihan one fifty. Medyo malayo na po yung agwat ng retail price sa landed cost ng, ng, ba- ng bawang sa seventy pesos. Pag seventy po kasi, ang sabi natin, plus forty, plus fifty, pwede na po. Ah, nagkataon na dapat one twenty lang siya, one thirty. Kaya po pag nasa one fifty po yung presyo ng bawang, eh talaga pong meron na po tayong masasabing profiteering po ah, sa bahagi ng mga nasa imported garlic sector po.
Mm-mm. Okay po. Ganon din po ba ah, yung sitwasyon pagdating naman po sa um, itlog po, Sir Jason?
Ah, yung sa itlog po tsaka yung manok, baka kailangan pang pag-aralan dahil ah, ah, baka kailangan makausap lang siguro itong mga ah, labas na sa farm gate. Ano, kasi po ang sabi nga natin, ah, mababa pa rin ang farm gate ng itlog for the past weeks, pero tumataas sa retail. Kailangan po siguro makausap muna ang industry at tingnan ano kung nasaan yung, yung, yung bara. Baka po makuha naman sa pag-uusap muna. Mahirap din po kasi yung uh, mag-impose ng M S R P. Kung ito po ay uh, may local component, ang itlog po kasi walang imported dyan, lahat yan local. Kahit po sa manok, majority pa rin naman ay uh, locally produced po uh, than, than imported po.
Mm-mm. Okay po. Ah, pero pagdating po doon sa mga, or katulad po nito, yung sa bawang nga po, ano, kung possible po ito, ah, like you've mentioned po, ano, Sir Jason, hanggang ah, anong presyo kung sakali, ano, yung magiging M S R P po ng ah, bawang po kung sakali?
Oh, kasi ano naman po siya, uh, nasa seventy, eighty ang landed cost. Siguro mo plus fifty, uh, pwede na po siguro yung hanggang one thirty, one forty, or kahit wag lang lumagpas ng one fifty. Yun po ang uh, uh, pwede natin ipanukala. Uh, kasi constant naman yung landed cost po niya, hindi naman siya kamukha ng local ah, production na nagbabago-bago ang presyo depende po sa panahon o kung may mga nadada- nadadamage po na mga produkto. Mas stable po yung ah, imported. Kaya siguro po pwedeng ah, ah, ang panukala ay one thirty ang magiging M S R P.
Mm-mm. Okay po. Pero possible po ba na mag- matatawag pong magiging epektibo po yun, Sir Jason, kung ipatupad din po itong M S R P sa produkto pong uh, bawang or either po sa itlog?
Ah, sa, sana nga po yung sa bawang ma, ma, ma-implement siya. Ah, hindi, hindi, ah, ngayon naman ay joint effort lahat, ano, pati D T I, pati ata mga L G Us ay tutulong na sa monitoring ah, para po talaga kahit papaano makinabang yung consumer sa murang kuha na imports.
Mm-mm.
Yun, yun po kasi ang punot dulo eh, ang mura-mura na ng import, binaba pa, taripa, and yet hindi po nakikinabang ang mga mamimili natin. So hopefully, ito po imposition ng M S R P ay talagang makatulong po sa ating mga ah, consumers.
Okay. Pero ito po ba, sir, ay kamusta ba sa ngayon? Base rin po ano, sa inyong mga uh, obserbasyon, yung sa demand sa ngayon po ng uh, bawang po?
Yung, yung sa bawang naman po, ah, dahil hindi naman siya, kumbaga, nadadamage ng mga typhoon, ano? Hindi kamukha po pag ito ay ah, grown locally, ah, wala po tayong nakikitang problema sa supply at ah, ang, na, ng bawang. Ah, sa presyohan po talaga ang nagiging problema ah, sa ngayon po. Hindi po usapin ng may, may kakulangan po ba o may shortage. Wala po tayong nakikitang ganong ah, senaryo sa ngayon.
Mm-mm. Okay po. Uh, kanina, na-mention din po ninyo no, sa unang bahagi po, Sir Jason, na um, sa atin naman sa Pilipinas, uh, unlike po sa iba pong mga um, agricultural commodities natin, uh, dito po sa bawang ay um, halos or mataas po yung porsyento ng ini-import uh, po natin at mas maliit yung locally, uh, locally produced. Ano po ba yung possible din, uh, yung mga dahilan po, ano, um, Sir Jason, kung bakit uh, mababa lang po ano, yung porsyento po ng mga locally produced po natin na mga bawang?
Opo, ah, yun nga po, very unfortunate. Kasi sa nakaraang ah, dalawa, tatlong dekada, dahil mura po yung ah, imported na garlic, talagang tuloy-tuloy na lumiit ng lumiit yung ating local production at hindi po tayo makapag-compete. Ano? Yung local natin kasi talagang mas mahal siya kasi nga po ah, dito ay mano-mano at talagang ah, ah, mas masarap naman yung bawang natin kaysa imported. Kaya nga lang po, mas mataas po yung ating ah, gastos sa ah, pagtanim ng bawang, pag-alaga ng bawang. Kaya ah, umabot po talaga sa panahon na Halos uh, umasa na lang po tayo sa import dahil ang tendency po kasi natin mas mura, yun ang tinatangkilik. Uh, very unfortunate po yung nangyari sa ating uh, garlic industry and hopefully hindi na rin mangyari yan sa halimbawa onion industry na ngayon po ay may mga ano rin, no? May mga pag-import uh, na rin sa uh, mahabang panahon.
Mm-mm. Mataas po ba yung ah, ah, cost of production po, Sir Jason, ah, kapag ah, magtatanim po ng bawang po?
Opo, mas mataas, lalagpas siya sa one hundred eh.
Mm-mm.
Ito pong mga imported, seventy landed cost na. Kaya po uh, medyo mahal po talaga ang, uh, ang local kumpara po dito sa mga imported na, na bawang.
Mm-mm. Okay po. So, um, sa, sa ngayon po, kasi marami pong mga nakakapansin, ah, tila parang ah, napa- mapapadalas itong pagpapatupad po ng maximum suggested retail price o M S R P po ano, ng ah, D A. Kasi yung nauna po, ah, Sir Jason, tama po ano, sa ah, pork products and then sa bigas. So, ah, meron bang siguro ang ngayon tila trend po ng pagpapatupad po ng M S R P ng D A, sir?
Uh, yung, yung sa, yung sa bigas po at sa baboy, yun ay sinusuportahan natin dahil y- yun po kasi talaga yung uh, matagal ng problema natin, mababa yung farm gate pero mataas ang retail. Yun po yung sinasabi nating uh, uh, talagang may disconnect, ano?
Mm-mm.
Uh, hindi nagre-reflect yung retail kung magkano lang ang farm gate. Yung M S R P po ay isa sa mga initiative na, na, na we are supporting para po yung gap sa pagitan ng farm gate at retail mapaliit, ano? Uh, kumbaga yung, yung pagkalugi ng farmers kung mababa farm gate niya, uh, kumita naman at makinabang naman ang consumer. Pero kung talagang mataas ang gastos, halimbawa sa baboy po, talagang mataas po ang gastos ngayon sa baboy dahil uh, meron pa pong A S F, ano, uh, nag, uh, nagsasagawa ng mga biosecurity uh, measures sa mga farm, mahal ang feeds, kaya po talagang medyo mataas ang, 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 ang presyo ngayon ng baboy. Dapat po uh, mag-reflect din siya na hindi naman masyadong malayo agwat kasi yung four hundred po talagang sobra-sobra siya kung ang farm gate ay nasa two thirty lang. Yung sa bigas, ganun din po. Landed cost niya ngayon ay nasa twenty-six, twenty-seven na lang. Kaya yung forty-five po ay tingin natin, tama rin, ano, para ma-address po yung masyadong malayo ang pagitan ng uh, farm gate o kaya landed cost kumpara sa presyo po sa retail o presyo po sa mga palengke.
Mm-mm. Okay po. Ah, paano rin po direktang maaapektuhan na or ano yung magiging epekto po nito naman, um, Sir Jason, ano, kung magpapatupad po ng M S R P sa um, particular po muna sa bawang, ah, sa mga importers at ganoon na rin po ano, sa traders and retailers po?
Yung, yung bawang, ah, ko- iilang kamay lang po talaga yun sa, yung sa imported garlic, tatlo lang yan, no? Importers, traders, wholesalers, tsaka retailers.
Mm-mm.
Minsan, isa, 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 isa lang din yan. Ah, hindi, hindi po natin sila nakikitang malulugi dahil yan, alam natin kung magkano lang na yan nabibili yung ah, imported na garlic, at pero masyadong mataas ang pagbenta sa palengke. Ah, yun lang naman po ang ating medyo, kumbaga, ay ah, binabawasan yung sobra-sobrang tubo. Hindi naman po ginagawa ito para malugi ang sino man, kundi para lang, kumbaga, mas, mas maging abot ng ating mga consumers yung presyong pe- pwede naman mura, hindi mahal. Kaya y- y- yun po yung tingin natin ng kaya nag-M S R P sa bigas, imported rice, at ngayon po kung sakasakali sa imported garlic po.
Mm-mm. Okay. Kaugnay dito, Sir Jason, ay uh, nakukonsulta din po ba kayo? Um, and uh, pati po ng iba pong mga agri-groups and uh, stakeholders po mula uh, na kung kayo po ay nakukonsulta po ng Department of Agriculture regarding this po?
Opo, ah, tayo ay natutuwa ngayon sa hakbang po ng, ba- ng kalihim ng ah, ah, kagawaran. Ah, halos linggo-linggo na po ang konsultasyon natin, ano, sa usapin ng baboy, ng bigas, ngayon naman bawang. At ah, ang alam ko po, next week itatakda rin yung usap naman sa ah, itlog at manok. Kaya ma- maganda po yung nag-uusap para nga ma-thresh out kung may, kung may mga problema. Kaya ah, more often po itong ah, last ah, past few months, sinusuportahan po natin yung mga steps ng D A kasi ito po ay batay sa, sa mga naging konsultasyon niya sa mga stakeholders, uh, most especially sa mga local producers po.
Okay. Ito, um, siguro maiba naman din po tayo, bagamat sa agriculture sector pa rin naman po ito, uh, Sir Jason. Kung meron po ba kayong mga natatanggap po na uh, impormasyon sa ngayon regarding po, ano, um, nakapanayam din po natin kay last time dito eh, yung uh, oversupply po ng kamatis, kung kamusta po sa ngayon, sir?
Opo, yung kamatis, uh, medyo malungkot pa rin ang sitwasyon dahil hanggang ngayon po, uh, alam naman natin, uh, matagal ang anihan sa, sa, sa kamatis. Halos apat o hanggang anim na linggo na tuloy-tuloy ang pagbunga niya. Uh, unfortunately, uh, mara-, mataas, ma- marami pa rin po yung supply, kaya um, halos uh, break-even pa rin po yung farm gate. Uh, dyan sa Pangasinan, pati po sa Nueva Ecija, ang, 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 ang report sa atin, uh, kahit papaano ay nakaka-break even, pero yun nga po, sana man lang sana ay kumita sila. Uh, ito po sa mga darating na araw, hopefully, uh, magiging maganda yung presyohan. Pero the past three, four weeks po, talagang uh, mababa po talaga ang, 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 ang farm gate price ng kamatis.
Mm-mm. Uh, how about din po, Sir Jason, doon po sa presyo po ng uh, mga sibuyas, may paghupa na din po ba sa ngayon?
Yung sibuyas, uh, kasalukuyang umaani pa rin sila. Uh, pareho po sa kamatis, talagang medyo mababa po ang presyuhan at uh, ang, ang, ang sibuyas po kahit papaano ay pwede naman siyang mailagay sa cold storage. Kaya nakikipagsapalaran po yung ibang mga farmers natin, naglalagay muna doon sa cold storage. Yung kamatis po talaga ang medyo problematic dahil hindi mo naman siya pwedeng ilagay sa cold storage. Masisira din siya after one week. Uh, kung kailangan niya ay ibang klaseng post-harvest facility na pwedeng patuyuin, ano? Yung sinasabi nilang uh, i-dehydrate yung kamatis. Pero yun nga po, uh, wala pa siyang uh, ganyang mga pasilidad uh, sa, sa, sa anihan ngayon. So hopefully by next year, uh, sa pag-uusap din natin sa D A, uh, makakapagtayo po tayo ng mga post-harvest facilities para naman po sa kamatis.
Okay. Malaki pa po ba sa ngayon, Sir Jason, yung pangangailangan po na madagdagan yung mga cold storage facilities and pati po sa mga, ayun, post-harvest uh, na mga pasilidad po?
Opo, uh, kaya, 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 kailangan pa rin po at sana ay ito ay government controlled kasi marami tayong cold storages pero ito po ay mainly private. Ano? Kaya uh, yung naging problema natin ng mga nakaraang panahon, kahit walang laman yung mga cold storage ay naka-rent out na.
Mm.
Ibig sabihin, nag- nagbayad na yung mga trader na pepesto ron sa mga cold storages. Kaya wala rin mapwestuhan yung ating mga farmers. So, kinakailangan pa po and hopefully, uh, ito ay magiging uh, government controlled or at least cooperative ang nagpapatakbo para uh, ang nakikinabang po talaga ay yung ating mga farmers.
Ayan, okay po. At siguro panghuli po, Sir Jason, mga, kung may mga dagdag pa po kayong abiso, ano, mula po sa SINAG, and lalong-lalo po sa mga um, nasa kapwa po ninyo, nasa agriculture sector po, sir.
Opo, uh, talagang uh, very challenging po ngayon ang, ang sitwasyon sa agriculture at uh, nagpapasalamat naman tayo na meron coordination sa D A at uh, ang mga sentimento po ay uh, napaparating naman natin, na uh, particular po sa mga programa tulad, tulad po sa Bombo Radyo at uh, sana nga po ay uh, magtuloy-tuloy na mapakinggan yung mga concerns ng ng agriculture sector uh, in the coming weeks and months ahead.
Okay po. Ayan po, maraming salamat po muli, Sir Jason, sa oras ninyo at magandang gabi po sa inyo, sir.
Oh, magandang gabi rin po. Salamat po sa pagkakataon na marinig po ang sektor ng agrikultura sa kanilang programa. Good evening din po.